Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired po na yung pag-uusapan po natin na ang mga paraan kung paano mapanatili ang kilig sa L D R. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan kung paano mapanatili ang kilig sa L D R is maging creative sa pag-update sa kanya. Yan ang unang bagay is na pwede nyong gawin sa mga paraan upang matali-, mapanatili ang pag-ibig at ang kilig sa isang L D R. Kailangan nag-update ka pero hindi dapat nag-update lang. Dapat maging creative ka o malikhain ka sa pag-update mo. Kaya inspired. An, paano yun? Mag-update tapos magiging creative, magiging malikhain? Alam nyo mga inspired. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Halimbawa ganito. Ah, uh, i-message mo siya sa chat or kung saan man na pwede kang mag-send ng picture mo. Tapos mag-send ka sa kanya ng picture mo na halimbawa yung katatapos mo lang maligo, yung fresh na fresh ka, or kahit yung sabihin nating, di ba? Yung ano, yung, yung iba nga nakatuwalya pa, di ba? O, send, mag-send ka ng picture, hindi lang, hindi mo lang basta sinabi na naligo ka. Hindi mo lang basta minessage na katatapos ko lang maligo, ganyan. Nag-send ka pa ng message, ah, ng, ng picture, di ba? Ng photo. O di, mas lalong ano yun, mas lalong iba yun kaysa sa message lang, may kasamang picture eh. O kaya naman ganito, hindi naman picture, voice record. Diba? Hindi lang basta message, voice record. Yung pag kinlik na yun, biglang maririnig niya yung boses mo na, ah, eto, nandito ako, nagpapahinga, halimbawa ganon, o nanonood ako ng T V, diba? O kaya naman, miss talagang call talaga. Hindi lang basta message, nag-call ka talaga. O, be, ano, maging creative sa pag-update sa partner nyo sa L D R. Kasi L D R kayo eh. Dapat, ano, may, may extra effort. Diba? Long distance na nga eh. Tapos, ano lang, parang wala ka man lang ka-effort, effort. Diba? Hindi lang basta message. O kaya, kahit sabihin natin message, basta yung message mo, eh, uh, sabihin natin may effort o may lambing din talaga. O halimbawa, uh, good afternoon, nag-lunch ka na ba? Uh, alam mo, kung nandyan ako, ako, ako na sana magluluto ng lunch mo eh. Mga ganon. Maging creative ka kung paano ka mag-update sa boyfriend mo o sa asawa mo, sa partner mo kapag long distance relationship kayo. Hindi yung basta-basta ka na lang kung ano, message ka ng ganito. Uh, tulog ako. Katas ko lang maligo. Good afternoon. Ingat ka sa pagpasok. Ano yun? Parang wala ka, wala ka buhay-buhay. Paano kikiligin yung partner mo pag ganon? Paano pa, paano mag, magkakaroon ng buhay ang relasyon nyo? L D R na nga eh. Dapat may extra effort. Diba? Mga ganyan ka-inspired. O kaya mag-video call, diba? Bigla ka mag-video call.
Oh, nandito ko ngayon sa ano, nandito ko ngayon sa sa bahay ng kaibigan ko, nandito ko ngayon sa S M. O nandito ko ngayon sa kamag, sa papa ko, sa mama ko. O ito sila, ma, pa, kausapin mo yung boyfriend ko. Ganun. Be, maging creative sa pag-update. Para yung kilig nandun. Bakit kilig nandun? Dahil may buhay. Dahil may extra effort. Sa isang mga sikreto, dapat yung tandaan, ka-inspired, yung bagay na yan, basahin nyo mabuti, upang kung kayo ay nasa long distance relationship, ay talagang mapanatili ang kilig at ang sigla ng inyong relasyon at pag-iibigan, ka-inspired. At ang pangalawang paraan, ka-inspired, para mapanatili ang kilig sa L D R is, mangarap kayo para sa inyong relasyon. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, dapat kayong mangarap. Mangarap ka-inspired, oo. Magkaroon kayo ng pangarap. Magkaroon kayo ng goal para sa inyong relasyon, para sa future nyo. Mangarap kayo. Eh, pag ganun ba ka-inspired, okay ba? Oo. Siyempre, mangangarap kayo. May kilig yun. May kilig, may kilig doon. Kasi pinag-uusapan nyo yung future nyo. Nagpaplano kayo. Nagtutulungan kayo. Nag, pares nyo ginagamit yung utak nyo. Pares kayo nag-iisip. Nag, nagtatanungan kayo. Di ba? Parang isipin mo, di ba nakakilig yun yung pinaghahandaan yung kinabukasan nyo? Di ba nakakilig yun na yung partner mo ay handang makipag-communicate sa'yo, handang makipag-usap sa'yo, handang makisama sa'yo sa ganyang usapan? Di ba, di ba nakakilig yun? Na ang pinag-uusapan nyo, yung mga pangarap nyo para sa inyong dalawa. Mangarap kayo, ka-inspired. So yun sa mga tips ko sa inyo, sa mga paraan, sikreto upang ang isang lalaki ay laging talaga namang kiligin din sa'yo. Kiligin kayo, manatili ang kilig sa inyong relasyon. Mangarap kayo, hindi yung kung ano-ano lang pinag-uusapan nyo. Hindi yung kung ano-ano lang pinagtatalunan nyo. Hindi yung kung ano na lang ginagawa nyo, kung minimessage nyo. Mangarap kayo. At kung sakali man na nabibisi na kayo, sobrang busy nyo na at nakakalimutan nyo na yung plano nyo. Nakakalimutan nyo na yung mga pangarap nyo na sabay nyong binuo. Ipaalala mo sa kanya, ka-inspired. At ang pangatlong paraan, ka-inspired, kung paano mapanatili ang kilig sa L D R is, sikapin mo mapa- mapalapit sa family niya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Sikapin mo mapalapit sa pamilya niya. Isa yan sa mga talaga namang magandang paraan upang mapanatili ang pag-ibig, tibay ng relasyon, kilig, at ang sigla sa ninyong dalawa sa inyong relasyon kahit L D R kayo. Eh, nandiyan na, kaya nga napakaswerte ninyo ngayon eh. Swerte natin ngayon eh. Kasi may social media na, may internet na, diba? Dati sulat-sulat, gano'ng kahirap yun. Magsus- Tapos ang tagal pa dumating ng sulat. O, alam yan ng mga may edad na dyan, di ba? Yung mga letter-letter. Ay ngayon, video call lang. Pwede mo nang ma- makita yung mama niya, yung papa niya, yung kapatid niya. Pwede mong maka, Kwentuhan sa message or sa call, di ba? Sikapin mo na mapalapit sa kanyang mga magulang, sa kanyang pamilya. Sapagkat isa yun sa mga talaga namang magugustuhan niya lalo sa iyo. Isa yun sa, isa yun sa talaga namang hahangaan niya sa iyo. Gustong-gusto ng mga kalakihan. Gustong-gusto naming mga kalakihan na yung babaeng mahal namin o yung partner naming babae ay may pagmama-, may pagmamahal, may pagpapahalaga, may respeto, at may pakikisama sa pamilya namin, sa magulang namin, sa kapatid, di ba? Sa kapuso, ganun lang yan ka-inspired. So yun sa mga talaga naman dapat yung tandaan. Hindi yung masyado kang suplada, masyado kang masungit. Sipin mo, kapatid niya, sinusungitan mo, sinusupladahan mo, mine-message ka, di mo nare-replyan. Yung iba, sinisin lang. Magulang niya, binabastos mo. Sinasagot mo. Huwag kayong ganyan. Maniwala kayo sa akin. Mahal na mahal niya yan. Iiwan ka niyan. Hmm, sige. Kahit pa sabihin natin pinili ka. Pero pag pinagpatuloy mo yung ganyang ugali mo at patuloy mong ginaganyan ng pamilya niya, pag natauhan niyan, iiwan ka din yan. Kaya ayusin mo yung ugali mo. Yung ugali ng iba, yung ugali ng ibang babae dyan, bulok eh. Kung tinatamaan ka, umiwas ka na lang. O tanggapin mo na lang para matuto ka. Ayusin yung ugali nyo. Hindi puro ganda lang. At makisama ka sa pamilya niya. Sa sa mga sikreto, sa mga paraan, tips ko sa inyo upang mapanatili ang sigla at kilig sa L D R. Sikapin mo mapalapit sa pamilya niya at matuto kang respeto sa kanila, ka-inspired. At ang pang-apat na paraan ka-inspired para mapanatili ang kilig sa L D R is, dapat marunong ka ding mag-joke. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Joke? Oo. Kailangan marunong ka rin magbiro-biro, mag-joke-joke sa partner mo. L D R na nga kayo eh. Tapos hindi ka pa marunong magbir-, mag-joke-joke man lang paminsan-minsan, di ba? Paano ka mag, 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 ano ka, magsimula ka ng joke? Ma-, ang dami sa Google, di ba? Ang dami sa Google ng mga nag, na joke na message. Mag-search ka lang sa Google ng mga Tagalog funny jokes. Hmm, minsan nga sa Facebook, ang daming jokes, di ba? Hmm. E ano mo lang yun. Pakita mo lang din sa kanya para matawa siya. O kaya sarili mong idea. Maging funny ka. Makakadagdag yan sa kilig niyong dalawa. Alam nyo, bago kiligin, kailangan makaramdam ng kaginhawaan sa pamamagitan ng kaligayahan. O, mga kalito, kailangan bago, pa-, para kiligin, dapat makaramdam ng kaginhawaan sa pamamagitan ng kaligayahan. Kailangan mapaligaya yung isa't isa. Sa pamamagitan halimbawa, sa maraming bagay, hindi lang sa labi nga, kundi halimbawa sa pagjo-joke, pagiging funny, pagbibiro, Ah, ganyan. Pag lumigaya yan, nagtawanan kayo, naging masaya kayo dahil nagjo-joke kayo eh. Giginhawa ang ano niyan, pakiramdam niyan. Kasi may hormones niya na ano eh, pag masaya yung tao, gumiginhawa yung pakiramdam eh. Pag guminhawa ang pakiramdam niyan, siyempre naman, dahil ikaw ang babaeng mahal niya, ay talaga namang kikiligin yan. Sapagkat ikaw ang dahilan kung bakit niya naramdaman yon. Kaya matuto kang mag-joke. Hindi yung masyado kang seryoso sa buhay mo. At pag nag-joke naman yung lalaki, di ka man lang ano, matawa. Kay inspired, ang corny. Ang corny mag-joke ng asawa ko, ang corny mag-joke ng boyfriend ko. Eh, makisama ka na lang din, <laughs> di ba? Eh, kung corny siya, eh di ikaw na lang yung mag-joke. Eh, paano yung kay inspired, corny rin ako mag-joke. Eh di maghanap ka ng ibang joke. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. So, isa sa mga tips ko sa inyo upang mapanatili ang saya, tibay at kilig sa isang relasyon, kahit na L D R kayo o long distance relationship, ka-inspire. At naman naman paraan ka-inspired para mapanatili ang kilig sa L D R is dapat medyo may dirty talks. Pumakas pa din ang panlima. Ka-inspired, dirty talks, di ba ano yun? Alam nyo, lalo na kung asawa mo na, okay lang yan. Lalo, L D R pa naman kayo, di ba? Kailangan nyo din yan na kahit papaano, eh, nagaganyan kayo, dirty talks. Para hindi naman boring at talaga namang nagkaroon din ng gana kayo sa isa't isa, lalo na yung partner mo. At dahil doon, syempre, magiging masaya kayo. Pag naging masaya kayo, papasok ang kilig. Ganun lang yan. Eh, ang problema dyan, yung ibang babae, masyadong conservative. Uh, hindi sanay sa ganyan, hindi marunong, hindi alam. At eh, pagka, ano, talagang uh, hindi talaga alam yung mga ganyan. May mga ganyan talagang babae, naunawaan ko naman. Pero yung iba, marunong din talaga. Good, good, good yun. Kasi marunong ka mag-dirty talk sa asawa mo o sa partner mo. Nakakadagdag yun ng gana sa kanya. Isipin mo, magkalayo na nga kayo, long distance relationship na nga, tapos ganyan pa. Ka-inspired. Ang boring na naman ng relasyon nyo pag yung wala man lang sabihin nating pampainit. Diba? So yun sa mga tips ko sa inyo. Totoo yan, ka-inspired. Upang mapanatili ang sigla, init, kilig, tibay sa isang relasyon kahit na L D R kayo, ka-inspired. At ang pang-anim paraan mga ka-inspired para mapanatili ang kilig sa L D R is iwasan ang labis na pag-uusap. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, palagi ko naman sinasabi sa inyo na pagka palagi kayo nagpaparamdam sa isa't isa, nagbibigay ng napakaraming oras, labis na panahon, laging available, para bang wala nang ginawa kundi mag-usap na lang at magkita sa video call kahit L D R kayo. Talaga naman ka-inspired, kahit mabait pa kayo pareho, nagmamahalan pa kayo, darating ang pagkakataon na magkakasawaan kayo. At dahil doon, mababawasan ang pagtingin nyo sa isa't isa o ang value nyo sa isa't isa. At gusto mo bang mangyari yon? Tandaan nyo, kapag nabawasan ang value, mo sa kanya, pag nabawasan ng halaga nyo sa isa't isa, papasok ang tukso. Marami kasing kompetensya sa paligid. Kaya, huwag mong hayaang mangyari yon. Dapat ang gawin mo, sikapin mo na ikaw palagi ang laman ng utak niya. Ikaw palagi ang naaalala niya. Ikaw palagi ang tumatakbo sa isipan niya. Upang ang lalaki ay hindi mapatingin sa iba. At walang pagkakataon ng tukso o masama na tuksohin siya. Kasi ikaw ang nasa isip niya eh. Hindi ka kasi lagi nagpaparamdam eh. Ganun lang yun. Kaya huwag kang masyadong needy. Huwag kang laging magparamdam at huwag kang laging available upang ang lalaking yon, yung partner mo, ay lagi kang isipin, palagi kang hanapin, mamimiss ka niya at lagi siya mag-e-effort, magde-demand ng oras sa'yo. Gusto mo ba yon? Mararamdaman mo yung pagmamahal niya sa'yo, yung lambing niya at effort niya. Kaya matuto kang magtimpi sa sarili mo. Huwag kang masyadong pabebe. Huwag kang laging magparamdam. Huwag kang needy. Magpaka-busy ka kasi. Kaya ka na, kaya ka ano, nagiging needy, wala ka kasing ginagawa eh. Wala ka bang trabaho? Dapat maghanap ka ng pagkakabalahan mo. Maglinis ka ng bahay, magpag, mag, mag, mag-ehersisyo ka, humanap ka ng mga bagay na pwede mong pagkaabalahan para hindi ka isip ng isip sa lalaki, para hindi ka maging needy, para siya ang maging needy sa'yo, para siya ang laging isip ng isip sa'yo, para siya ay mabaliw sa'yo at maghabol sa'yo. At kahit L D R kayo, ay laging may kilig, ka-inspired sapagkat ang kilig ay manggagaling sa emosyon. Paano siya makakaramdam ng kilig kung wala na siyang emosyon sa'yo dahil nagsasawa na siya, kaka- kaka-message mo? Dahil nagsasawa na siya sa'yo. Wala nang emosyon, wala nang kilig. Dahil lagi ka nagpaparamdam. Low value ka na. Kaya naman kayo inspired. So yung sa dapat niyong iwasan, ang magbigay ng labis na oras dyan sa lalaki na yan. Pakita mo na busy ka. Pero lagi niyong tatandaan. Lagi niyong tatandaan, huwag rin kayo magkukulang. Dapat matuto kayong bumalanse ng isang sitwasyon. Matuto kayong bumalanse kung kailan dapat magparamdam. Huwag kayong magkukulang sa pagbibigay ng oras sa partner niyo. Pero huwag din sobra. Sapat lang. Sakto lang. Talaga naman upang ano man ang mangyari, ay ginagawa mo kung ano ang tama. So yung sa mga bagay na dapat niyong isipin, tandaan kayo inspired upang mapanatili ang kilig sa isang long distance relationship. So mga po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakimessage lang po ako dyan at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in a relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!